Guys, to this video, kahit may masama ang aking pakiramdam, as long as kaya ko naman, so why not to help, di ba? Bitaw guys, magtaob ko aning mga lubi. Kay para malanda na siya. Ayan. Tabang ko guys ha, kay kuan. Kailangan magtinabangay. Bisan naay gibatis kalawasan. Go for it as long as kaya, di ba? Ayan. It's raining here. So, sige lang, naa may atok. Sure. Kay habang may may pag-asa. Char. Salamat sa inyo guys sa pag-help.
Oh.
Ayan. Akong i-arrange kay para ready na siya malanda. Sabuta po sila ya pag walay gawa, sila lugi. <laughs>
Uy, iyayang, iyayang pilmiro.
Ha?
Iyayang.
Ihayang day?
Dili kulob oh.
Ay, ganun? Ay, so ihayang ko to lahat.
Iyayang tapos ang sunod pato kulob na.
Example nga, be, sample. Sample para.
Grabe sa pulpa.
Wala ko kasabot sa imong gi-explain.
Anaon gini siya na hayang tanan.
Oh.
Tapos ang ipatong ana na patong na siya na patong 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 patong.
Ay, ganun. So, magbigay, maghatag ko ginhawa ni. Ganyan.
Oh.
Ganito.
Dili na kahit na bahala na basta ihay- ihayang na tanan.
Hayang kulob.
Dikit dikit na tanan bahayang sa tanan.
Ah, hayang di ay. Asa ni imong gikulob?
Oh.
Okay. So, mali daw akong proseso. So, hayangon sa nako. Thank you for watching. God bless us all.